Kasi po yung kwintas po na yun para sa mama ko kasi nag-birthday po siya ng 16. Regalo po sana yun, kaya gusto ko silang surpresahin, kaya po ako umuwi nang hindi nila alam.
Tapos ikaw pa na sorpresa.
Para po sa mama ko yung kwintas na yun, regalo ko nung birthday niya. Tapos yung ako yung magsusurpresa, ako pala po yung susurpresahin ng mangyayari sa akin. Kaya parang nashock po ako na nawala po talaga ako sa sarili ko. Nung nawala na po yung mga gamit ko, parang di po ako makapaniwala na may gagawa po sa akin. Kasi hindi naman po ako masamang tao eh. Grabe po, hindi niyo man lang inisip, pinaghirapan ko po yun eh. Pinaghirapan ko po yun. Kahit na po sana yung mga importanteng papel lang po yung ibalik niya eh. Kahit sa kanya na lahat yung mga gadgets sa lahat, pera kanya na po eh. Yung pera po, yung trabaho ko po eh.